Sa gabi pong ito, <laughs> ang prepared topic ko po is about sa pag-iingat sa sarili laban sa masamang ulat. Alam na po natin ang magandang balita, di ba? Alam na natin ang magandang ulat na lagi nating pinag-aralan, lagi nating naririnig. So, mahalaga din po na alam din natin ang masamang ulat, kung ano ang masamang ulat. In Romans 16 verse 17, basahin ko na lang po. Sundan niyo na lang ako sa mga Bible ninyo. Ang sabi po doon, mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo na bantayan ninyo ang mga gumagawa ng pagkahati-hati at naglalagay ng hadlang sa inyong landas. Mga aral na labag sa mga aral na tinanggap ninyo, lumayo kayo sa kanila. Ang verse po na to ay may tinutukoy, meron siyang tinutukoy dito about sa kanila. Sa kanila na naging sanhi ng pagkahati-hati sa loob ng iglesia. Bawat iglesia po ay merong karnal. Sabi nga ni Ate Vicky sa Sunday school, dalawa lang daw ang iglesia sa mundo. Ang Vida Nueva at ang other churches. So, alin man sa dalawa na yon, may karnal. Amen po tayo doon. So, ano yung mga karnal na to? Sino sila? Sila yung mga worldly people, yung mga mahilig mag-justify, o pwede nating sabihin na mga baby Christian pa sila kasi, di ba, karamihan sa mga baby Christian, mga bago pa lang sila sa pananampalataya, they are very observer talaga. Nag-observe sila. Kaya madali silang mastumble, may nakikita lang sila na konting bagay, madali silang mastumble, yung ganon. O yung mga tao na mahilig mag-justify, na yung bang binibigyan ng katwiran yung mali. <laughs> So, hindi yun nawawala sa church. At kahit saang church, meron nun. Meron ding isa pang bagay na minsan nagko-cause ng problema sa loob ng church, hindi lang ang baby Christian, maging mga dating mananampalataya na yung hindi rin ito ma-avoid kasi na-experience ko po ito eh, yung misconcept na maling paniniwala, maling akala na although matagal na siya sa pananampalataya, pero meron pa pala siyang hindi alam, meron pa palang Misconcept sa kanya. Hindi niya yung kasalanan, hindi niya yung sinasadya kasi hindi niya yun alam eh. Kulang sa kaalaman. So, naalala ko po noong bago pa lang ako sa ministry, nung bago akong pasok sa ministry, naka-under training ako. Tapos, talaga kasing, nung nag-LDC kasi ako, actual, most talaga sa ginagawa namin, may lecture kami, meron kaming note, pero most talaga na ginagawa namin is actual. Eh, yung leader ko, magto-21, ako 37 years old na ako. Pero akay ko yun siya. Ano siya, ako ang nakapag-outreach sa kanya, ako nakapagdala sa church sa kanya. Pero mas nauna siyang naging leader. Based naman po yun kasi sa maturity at saka grow siya sa isang Christian family mula nung maliit siya. And then, sa edad na yun, hindi ko ma-explain yung klase niyang bata na napaka-conservative. Sobra! Bawal kang bawal kang magpantalon, kailangan kang nakapalda, mag-outreach ka, nakapalda ka. Bawal kang tumawa ng malakas, bawal kang, <laughs> lalo na in public at lalo na pag may lalaki. Hindi ka pwedeng tumawa ng malakas. Tapos, ang dami ko talagang ano doon sa kanya. Talagang struggle ako, yung bang parang nakatali akong Kristiyano, na, napaka-boring, yung boring ng buhay. Tapos, meron kami noon na every year, meron kaming evaluation day. Lahat ng God's worker. Walang leader doon, walang pastor doon. Ang lahat doon ay Kristiyano. Ang title mo, Kristiyano, you are Christian. So, pag doon kami sa meeting room na yon, iuupo ka doon. Yung policy doon, isa lang. Hindi ka pwedeng mag-react, hindi ka pwedeng sumagot, hindi ka pwedeng makipagtalo. Pagpasok, prayer. Iuupo kayo isa-isa, i-evaluate kayo ng mga co-workers ninyo. Ako yung naging kawawa doon. <laughs> Sabi nga, yung tama ba sa isang Kristiyano na yung iPad mo ay punong-puno, puro love song, worldly song? Ganun lang ang maririnig mo. Tama ba sa isang Kristiyano na dumaan lang sa isang umpukan ay tinagayan ay uminom? Yung mga ganon. Tapos tama ba sa isang Kristiyano na makita ka sa isang movie, sa isang sinihan na pinapanood mo yung klase ng movie na yun? Alam mo, nung time na yun, alam mo, parang gusto kong matunaw. Sabi ko, parang gusto ko nang mawala doon sa lugar na yun. But yun nga yung policy na as ikaw mag-evaluate, take it or leave it yung ministry mo, or magbabago ka o ayusin mo yung sarili mo. Yun lang yun eh. Tapos after nun, magpe-pray. Tapos, <laughs> sabi ng pastor ko, pagka sinusumbong niya ako, kina-counsel niya ako sa pastor. Sinasabi, ang lagi lang narinig, hindi ako pinapagalitan ng pastor, pero lagi lang niya sinasabi na, submit to your leader. Submit to your leader. Yun lang ang lagi niyang sinasabi, submit to your leader. And then, nung sumunod na occasion, meron kaming acknowledgement, na-acknowledge yung mga leader, ganun, ganun. Nakuha ko yung most submissive. Sabi ko, paano nangyari yun? <laughs> Nakuha ko yun kasi siyempre, akay ko yung leader ko, and then sa edad niya na ganung murang edad, ganun ko siya sinunod. Pero nung in-award ako noon, nung in-acknowledge ako, nag-guilty ako kasi hindi ko talaga siya sinusunod eh. <laughs> Pag devotion time ng 6:30 to 7:30, nandun ako sa church. Kasi bago kami ilalabas na mag-evangelize, nakabistida ako, nakapalda ako. Pero paglabas sa MTR, yung layo lang din ng MTR, ganyan lang din, o mas malapit pa nga eh. Diretso ako sa CR, nagbibihis ako. <laughs> So, ganun po yung mga misconcept. Then, dumating po yung time na ni-required kami na mag-enroll ng spiritual formation. Kasabay ko din yung leader ko. Talagang doon ko nalaman na hindi pala ganun yung religiosity, hindi pala yung ganun kaboring ang buhay ng Kristiyano kasi hindi tayo exempted sa buhay, nandito tayo sa realidad, na nandito tayo sa mundo. Kailangan balance yung spiritual life at balance din yung buhay natin na kung saan tayo naroon, nandito tayo. So, kailangan lang din talaga na totoo din yung sinasabi na kung mahina kang Kristiyano sa faith mo, hindi madaling lumabas. Hindi madaling makipamuhay sa mundong ginagalawan natin. Kailangan lagi tayong may control at lagi tayong alam natin kung saan tayo nakatayo bilang Kristiyano. So, since noong klase na yun, na-enjoy ko na ang buhay Kristiyano. At sabi ko nga, kontento na ako na paggaling ko sa trabaho, diretso sa church, sa church ang day off ko, kontento at masaya na ako kasi naunawaan ko lahat. So, hindi po, maganda po yung naging resulta, di ba? Kasi, nung after nung klase namin, nagsusorry sa akin yung leader ko. Sabi niya, sorry ate. Sabi niya, napahirapan kita ng husto. Sabi niya, sabi ko, okay lang, hindi naman kita sinunod eh. Sabi ko, <laughs> tapos, hindi naman kita sinunod eh. Sabi ko nga rin, yung ano ko lang kasi, sabi ko, bakit ako makikipagtalo kung di ko rin lang naman siya susundin? So, akala niya sinusunod, sorry siya ng sorry. Sabi niya ganun, di ka pa rin nakaka-overcome kasi yung MP3 ko kasi na punong-puno ng love song, idinispose ko na yun, pinamigay ko, tapos niregaluhan niya ako MP4 na puro pa rin love song. Hindi ko pa rin yun pinapakinggan. Sabi niya ganun, hindi ka pa rin ate naka-overcome kasi sabi niya ganun, hindi mo ginagamit yung MP4 na binigay ko sa'yo. Sabi ko, hindi, naka-overcome na ako, kaya lang broken-hearted ako ngayon eh. <laughs> Sabi ko kasi nagka-problema na kami ng husband ko that time, and then sabi ko, ayoko nang makinig ng love song. So, sabi niya, meron tayong bagong propose. Sabi niya gano'n, magkakaroon tayo ng prayer partner at gusto ko ikaw ang prayer partner ko. And praise God. Hanggang ngayon, prayer partner ko siya at sa edad niya na 34 ngayon, dalaga pa rin po siya. <laughs> Hallelujah. So, sa misconcept po, hindi po, sa nangyari po sa akin, magandang naging resulta. Pero, meron din minsan po na nakakastumble din po ito, nagiging sanhi din po ito ng hindi pagkakaunawaan sa isang iglesia. Totoo po. Kasi, itong merong misconcept sa utak minsan, wagas ito pag naka-rebuke, maka-rebuke. Eh, paano kung ang ma-rebuke is bata lang din sa pananampalataya, di ba?